So ito na nga guys yung karugtong ng ating vlog. So ito nga pala guys ay hapon na po dito. Natuloy pala guys yung ating pagpapaharvest ng mais. Kaya sina Papa, sina Boyet, yun, busy po sila. So pupuntahan pala natin guys yung place kung saan po tayo nagpapaharvest ng mais. So ayan guys, kasama ko dyan si yung aking anak na si Ray June at saka si Lani. So nandito pala tayo guys sa Sitio Baribuan, Lumang Bayan, Santa Cruz, Occidental Mindoro. So yun guys, sama po kayo sa aming kaganapan ngayon. So ito na nga pala guys, meron na po palang unang nahakot sa pag-harvest nila sa mais. O dito pala guys sa place na ito nila ibibilad yan. Bukas pa po. Bukas kasi nga dito pala guys ay ano na 5 PM na po ng hapon. Hi daw sabi ni Kuya, nakita po niya ako nagva-vlog. So natutuwa naman sila. So ayan guys, makikita po nyo, medyo umuulan-umulan po dyan. Medyo basa na po yung mais na pinaharvest po natin. So ayan, yan po ay hindi natin alam kung ilan po yung bilang ng mais na yan kasi hindi din po alam ng mga naghahakot, hindi pa daw po nila mabibilang lahat pagkatapos na lang ng pagpapaharvest. So nadaanan pala namin ito guys. So diretso tayo guys doon sa ating pinapaharvest talaga doon sa place kung saan po yung bukid po namin. So sasakay po ulit tayo ng tricycle dito para puntahan po yung place. Ayan guys. Dito pala guys ay masama pala ang panahon na. Halos nagkakasabay-sabay na po yung mga nagpapaharvest dyan. Kaya kanya-kanya na po dyan yung mapupwestuhan nung pagbibiladan. So ayun, yun nga lang po, medyo masama ang panahon. Siguro bukas medyo maganda-ganda po yan. Kaya busy po dito ngayon. Pero ayun nga pala, ayun, nabubulol ako. Yun nga pala guys, ito pala pong road na ito ay pwede po palang pagbiladan po ito ng mga palay or mais or kung ano po yung produktong pwedeng ibilad dyan. Kasi nga po, ito po yung national highway na hindi na po natapos-tapos, hindi ko po alam. Kaya po yan, pwede pa po siyang abiladan. Yan po ay point to point ay putol po yan, ano siya, ilog po siya. So medyo na-traffic <laughs> pala tayo dyan guys kasi nga hindi tayo kakasya. May mga kasalubong pala tayo ditong ang mga naghahakot din na traktura ba. Kasi nga yan, halos may mga kasabayan din po kaming mga nagpa-harvest yan. Tapos bukas sila Lani naman pong magpapa-harvest. So yun.
Damuhan yan.
Yung malaki.
Wow, galing ng ano.
Traffic.
Yan. See?
Oo, ginagin niya, matatandaan. Dalawa, taga ako, tayo na siya.
Oo. Dalawa pa lang tagahakot.
Hindi kayo. Dito tayo paparada, dito. Dito paparada, daan ng takbo kaya.
Ito yung mga dala-dala yan ng mga nag-harvester, oh. Nag-harvest pala. Dalawa pala.
Ano lang, oh.
So yun guys, dalawa po yung nag-harvest dyan, kaya mabilis lang siya matapos. Yung isa yun. Yun, tapos yung isa naman, ay yun. So dalawa po yan. Ayan. Dalawa pala yung tagahakot, kuya. Dalawa.
Dalawang harvester din.
Dalawa. Ah, sira lang yung isa? <laughs> Sabi ko na. Sira lang pala yung isa. Kaloka. Tingnan natin dito. Kasi na kuya. Sasama ka? Tata na.
Ito ako, tumato ka na
Ha? Ito guys yung ating pinapa-harvest. Yun nga lang, hindi po nakisama ang panahon. Tuwing umaga guys, ano, mainit. Yun nga lang, pagdating na po ng mga 1 p.m., ayan, namangungulimlim na. Ito pa oh. John, pulutin mo to, John. Pulutin mo yan.
Bakit?
Pulutin mo. Sayang yan. 10 pesos ka agad <laughs> yan.
10 piso, are?
Okay, maluang-luang na pala yung na-harvest guys. Ayan o, maluang na. Yun po yung isang harvester. Yun, kaso nakatengga siya. Hindi ko alam kung bakit. Tapos, ito yung padalwa. Saan na ba? Ayun.
Hanap ka ng mais, me.
Ando na pala sa kabila. Ha?
Hanap ka ng mais.
Tapos guys, meron pala tayong tigapulot dyan. Kumuha tayo ng tatlong, ay apat pala sila. Tapos bukod pa doon yung ano, yung kasama ng mga yung nag-harvester, parang ganon. So ito, palaban yung ating cellphone. Nauulanan, ayan. Yung iba pala guys, nahahakot na. Tapos, hindi pa natin alam kung makakailan tayo, kung makakabawi ba tayo, ganun. Ito, oh. Ito guys, pinupulot po ito. Yung kagaya niyan. Ito. Ayan o.
Ay, saan dito?
Yan, pakita mo sila.
Oh, bago.
Mabilis guys yung trabaho nila. Gawa ng dalawa eh.
Nakapasok yan, Judas one shot.
Dalawa yung maghahakot.
O dali, sasakay din ako pa. Dasal.
Pwede sumakay dito, kuya?
O tara, sasakay tayo.
Papunta mas kayo dyan. Diyan, saan na lang. Dito lang dyan.
Yan.
Yun, ala, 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 ala. O, hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Oh. Yan, oh. Oy, ba, ano? <laughs> Ay na. Oh, baka mabaliktad ka. Loko-loko ka talaga. Mabaliktad ka. Sama tayo dito, guys. Saan pang ang hakot niyan? Ah, okay. Guys, sasama tayo sa ano, paghakot. Hindi nga.
Paano ngiti? Paano ngiti? Yeah. <laughs> Oh, lakas. Lakas. Bag. Oh. Oh, bag. <laughs> Ah, makita ka. Oh, bag, bag, bag. Oh, oh, ala. Oh, oh, bag. Etong diretsyon ko.
Yan, guys. Umaandar na din pala yung isang harvester. Ayun, oh. Yung nasa dulo. Yan. Yan siya. Yan naman yung tagapulot natin.
Oh. Oh.
Kala mo, hindi ko kayang bumaba, ha? <laughs> Maluang pa rin yun? Maluang pa yung ano?
Ha?
Maluang pa.
Oo. Oh, mami ahas. Joke lang. Yan pala harvester.
Tara na. Kuha ang pagaya.
Ayun guys, mas mabilis ngayon kasi dalawa yung harvester eh na nag-harvest. Kanina lang po sila nagsimula, 2 p.m. Yon. Tapos, yun naman yung tagahakot. Yan. Dalawa yan eh. Yun, bilis lang.
Ganyan sa kwan eh, sa kargahan ng kwan. Bako, igaganyan.
Yun guys, nakatapos na. Yan o. Konti na lang, matatapos na. So yun, tatanungin na lang po natin kung nakailan ba. Kung makakabawi tayo. Ilan na nga yung last na ani dito? 130 ano?
Hindi. Ah, 130 yung linis. Yung linis yun ha, 130.
Magkano kang 130 ang linis kasama yung sanyugan?
Dahil yung sa amin, 146 ha.
Tapos na. Lilipat na yun sa inyo, ano?
Parang wala na.
Nasaan na yung sinaliyo?
Million lang ang traktora din.
Yun na. Ayun na.
Bakit tinabilang to? Hindi ito nabilang.
Ay, hindi po nabilang yan?
Pagkamada na lang doon.
Ah, sige po. Mababa. Palibasa, ano, tag-araw, tuloy-tuloy. Mababa pa rin. Mababa pa rin.
No!
Ayan guys.
Bukas na tayo sa atin.
Nakatapos na tayo. Yan guys, dito pala ikinamada muna yung ano, yung naaning mais natin. Bukas po yan ilaladlad kasi bukas ng umaga hanggang tanghali mainit yan. Paano mabibilang yan? Bibilangin pa.
Kulang pa daw isa to eh. Pare na.
Para matitibag ah.
Parang mabigat sa kabilang side.
Titibag.
Baka matumba yan, mabuwal, pumunta doon sa ano.
Tibag to.
Matitibag yan. Naku, laglag yan sa ano, sa kanal.
Tibag yan oh. Bukas yan, tibag yan.
Malababagsakan pa naman pag natibag yan doon. Doon ang diretsyo. Huwag naman.
Ilang patong na dyan?
Malalim yan. Saka sayang yung mais.
Kulang isa. Wala sa isa, pito.
Ilan lang bilang mo, kuya?
Wala lang isa na pito.
Ha?
Kulang isa, 7 12.
Parang
Ilan lahat?
Isang kaban pa kulang na lang sa pito.
7 times 12.
Nakakatakot doon.
Kaya nga.
Pagkakakit doon.
Ha? 84 pag napuno. Yung isa daw. Tapos yung karga nyo, wala pang kwan.
Ang hunos ng ano ay sa 112 ano? Pag naka 100 ka ba, 12 yung sa harvester.
Yan. Yan ang 84. Titibag to Brad.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Oo.
Ito pa, meron pa dito eh.
4.
Baka nang mabuwal yan.
Yan ang karga niya.
Ayos na, lipa na pala.
Thank you ha, salamat.
Nasa 101 po yan.
Oo, 101.
114 na.
Tama ka dito to. Alagpas na lang. Sa ano?
Oo. <laughs> Yan. Thank God. Nakaraos na. Bukas naman mapapalaban na kami ni Lani. <laughs>
Bukas na daw eh. Matali ang conveyor eh.
Pinapakuha natin guys yung buko kasi sayang, gumulang na yung iba eh.
Yung babae, magulang na yun? Yeah, yung babae, magulang na.
Gumulang.
Sabi ko kuno ako niya.
Yung isa doon, baka yun ay pwede pa rin.
Kaya about mga
Ay, Leo, yung gat, tinignan mo?
Ano nga anak mo?
Mga yan.
Ay, baka yung bata.
Yung bata.
May nang pumulong taklog.
Mabigay mo doon sa bata.
Daming naiwan.
Mamaya. Ayun, ayun, doon, doon, yan.
Kaya nyo palunok yan ano.
Kami ako buto.
Ha?
Karnil.
Krudo? Ay, siya, patay yung krudo.
Hindi. Kernel na bibiyak.
Krudo daw. Krudo daw ay papaitan sa anak mo. Payag ka? Wala din to asawa mo eh. Ang dumi ko. Ice cream. Kala ko nagsabi sa inyo eh. Ito pa. Wala na si Kuya Arnel. Pangalan si Kuya Arnel. Ayun, pagbibilang ng kamagay. Parang kalungkuyin pa din yun, no? Lungkuyin?
Ay, walang laman.
Baka may laman yun sa baba. Matigas talaga yung kinakain mo, matigas.
Hindi.
Kain mo. Meron. Hindi, mapunta ikaw. Dapat kinakantahan mo, say. Halo-halo, iba't iba. <laughs> Ano kanya ilalagay ito? Ito. Ano, pwede na? Pwede na. Wala namang mas.
Wala.
Patago pa ba yata sa aparador ah?
Oo.
Tayo.
Nasaan yung buns?
Kulang ang baso?
Nasaan yung buns?
Ito yung favorite kong ano, favorite kong tinapay.
Yung tinapay na buns? Nakuha ni Papa?
Ayoko naman ng drama ng tinapay na.
Upuan ba pala ito?
Yan nyo na.
Ano ba yan?
Mm. Naka-video ko, lagot ka.
Matabang ano? Matabang?
Ako lang.
Okay na.
Kuha kasi.
Pre-diabetic. Ayun bahay ah.
Guys, uuwi na po kami. Yun lang po yung aming vlog. Uwi na pa kami. <laughs> Pangasar talaga si Rayon eh. Dinamay pa sila Papa.
Ano rin kayo yung apo mo, pakasar.
Mag-short lang po kami.
Hindi na natin na makuha.
Ayan na nga, sa isang ano na lang.
Hindi gamit yung harvester, me?
Gamit, dalawang harvester. Hello. Ay, doon tayo nag-ano na. Asa kanila ang lubo. Atras lang na kayo sa ano natin.
Kaya tayo, yung asko.
Yan oh. Ay! Malalim guys! <laughs> Malalim! Nakakatala talaga. Bagoong guys, bagoong, bagoong. Ang pangit ng kalsada ngayon.